Morning, guys. Ayan o. Gawa kami ng daanan namin. Ayan. Lapit na. Malapit na kami sa daanan namin. Pababa. Ito, guys, oh. Ayan yung magiging daanan namin pababa. Doon. Ilang araw na namin ginagawa to. 2 araw na ngayon, guys. Ayan. Yung ginagawa namin daanan. Ayan. Ayan o. Hirap maggawa ng daanan kasi ayaw magpadaan yung iba. Ayan. Daanan lang. Ayan. Ayan. Yung magiging daanan namin palabas. Ayan, guys, oh. Tinatambak na namin. Doon yan sa dulo. Ayan. Hirap maggawa ng daanan. Daanan to papuntang labas. Wala kaming daanan, guys. Kaya itong sapa na to. Yan. Sapa yan eh. Hinati namin. Yung kalahati daanan. Yung kalahati tubig na dumadaan. Hirap maggawa ng daanan. Yan o. Palabas na yan, guys. Yung mga tambak, tinatambakan namin kasi ano eh, para maganda siyang daanan. Yan o. Diba? Malapit na matapos. Doon yan sa dulo, guys. Yan o. Doon yan sa dulo. Yung dulo, dulo ng daanan. Yan o. Yan yung magiging dulo ng daanan namin, guys. Diba ang hirap? Bangin siya. Sapa. Yan yung magiging daanan namin palabas. Diba? Ayan o. Ang hirap magkaroon ng sariling daanan. Kasi iba ayaw magpadaan, guys. Wala tayong magagawa. Diba? Ayan o. Diba? Yan yung magiging daanan namin palabas. Ayan o. Masukal siyang daanan. Ayan o. Ang hirap magdaan. Diba? Ito yung magiging daanan namin. Ayan. Ang hirap. Ito siya o. Diba? Ito yung magiging daanan namin kung sakali. Ang hirap magkaroon ng daanan. Ayan. Diba, guys? Hirap magkaroon ng sariling daanan. At doon yan sa labas. Ito yung magiging tagusan niya kung sakali. Doon. Ayan. Inaayos pa namin yung daanan. Lapit na 2 araw na namin ito ginagawa. Diba, guys?
Kaya, ang buhay probinsya. Ayan. Morning, guys. Ito yung ano, ayan. Nag-umpisa kami dito mula doon sa taas. Ayan. Ayan yung mga daanan namin. Ayan, parambak isa-isa, guys. Oh. Ayan, nakita mo yung blue na semento. Pinatong namin yan para yung tubig pwede nang madaanan. Ayan, oh. Guys, kita mo, guys. Ayan, oh. Yan yung daanan namin mula doon. Ayan, di ba? Yan yung daanan namin. Papuntang pala, papasok ng bahay ko to, guys. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung mga daanan namin. Ito yung mga gumagawa. Ayan. Diba, guys? Morning, guys. Malapit na matapos yung daanan namin. Ayan, oh. Diba? Sige, guys. Bye-bye.